Mga naging panauhin sa ating isinagawang pagdinig ay nagbahagi rin ng kanilang mga personal na karanasan mula sa pagpapaalis ng kanilang suot na hijab dahil hindi daw ito naaangkop sa isang institusyon o maging sa mga pampublikong lugar, ang hindi pagtanggap sa isang propesyon dahil sa nakakasagabal daw po na takip sa ulo, hanggang sa panghaharas at pag-atake sa mga mag-aaral na kilala noong bilang si Boy Recto sa mga nakahijab noong 90s sa University Belt, Sampaloc, Manila. Ang mas nakalulungkot po, ang mga istoryang ito na sumusugat sa kanilang mga puso ay tila naging bahagi na ng pang-araw-araw na buhay ng ating mga kapatid. Mahal na Ginoong Pangulo, ito ay salamin rin ng masalimuot na realidad na kinaharap ng ating mga kapatid na Muslim sa pandaigdigang saklaw. 69% ng mga kababaihan